Mga kabikir, ang lutuin ko na naman ngayon sa kaldero, itong uh, biskwit sa probinsya. Ah, sikat ito noon mga kabikir. Ay, iwan ko lang kung mayroon pa ito sa mga lugar ninyo. Masarap ito, pwede ito pang delivery, pwede rin pang bakery display. Ingredients: two cups third class flour, brown sugar one half cup. Ang itlog na gamitin natin isang piraso, ibati lang natin tapos magtira lang tayo ng konti para ipahid natin sa biskwit mamaya. one and one half teaspoon baking powder. Maglagay lang din ako ng kunting yellow food coloring, one fourth cup water, one fourth cup margarine. Pagkatapos mailagay ang lahat ng ingredients, haluin na natin mga kabikir. Ah, hindi ito mahirap haluin. Ah, madaling haluin lang ito. Ah, kapag nagdikit-dikit na, ah, ganito na mga kabikir, atin nang putulin. Ibaston muna bago putulin. Putulin natin sa gusto natin putol. Ang putol ko thirty grams lang mga kabikir. Dahil maliit lang ang uh, lutuan ko na kaldero. Pagkatapos kong uh, maputol, uh, i-flat lang. Huwag lang manipis masyado, ganito lang mga kabikir. Oh. Ah, pagkatapos yung uh, itlog natin, uh, kinulayan ko ng pula, red. Tapos uh, nilagyan ko sa gitna. Ah, pagkatapos salang na kaagad. Lutuin na natin sa kaldero. Ang pagluto sa kaldero parang bibingka lang din mga kabikir. Ah, may apoy din ang uh, pangtakip natin. ten to fifteen minutes ah, naluto. Pero tignan-tignan nyo lang mga kabikir ha, baka masunog. Ito na, luto na ang ating unang salang. Lutuin naman natin ang natira hanggang sa maubos lahat ah, mga kabikir sa pagluto. Ito na mga kabikir ang finished product ng ating ah, masarap na biskwit. Lumang recipe ito, lumang biskwit ito mga kabikir, pero masarap. Isa ito sa mga biskwit na paborito ko noon, kasama ang uh, katol, biskwit na giring-giring, sopas at marami pa. Kadalasan sa nakakilala sa biskwit na ito yung mga uh, taga-probinsya. Uh, sa mga syudad, iwan ko lang baka mayroon din. Uh, mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang uh, recipe na isinare ko sa inyo ngayon, itong uh, isa pang uh, biskwit sa probinsya. At abangan niyo pa mga kabikir, ah, marami pa tayong mga tinapay, biskwit na lutuin natin sa kaldero at sa kawali. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panunood, sa pag-share sa aking mga video, a like and comment, mga followers, mga viewers, at sa lahat na nakapanood sa mga video ko. God bless sa ating lahat.